Sa mga private hospitals, Doc, kumusta na po yung dami ngayon ng mga pertussis cases?
Programa. Opo.
Last time kasi sinabi ninyo na hindi pa naman ito maituturing na surge, bagamat tumataas nga po yung admissions.
Ah, okay, okay po. Ah, actually, nung ah, medyo meron ulit itong nagtatanong sa amin, so we tried na talagang ah, magtanong tayo doon sa ating mga miyembro sa mga different ah, areas po mula dito sa, except for N C R, sa N C R kasi especially sa Quezon City, medyo talagang dumami, ano. But doon po sa aming mga probinsya, sa iba-ibang mga probinsya like uh, Visayas and Mindanao na tinanong namin, may mga pailan-ilang lang pong kaso silang nakikita. Ito po sa pribadong hospital.
Hmm. Opo.
Kaya nga po nagtataka kami, sinasabi ko, ay talaga bang hindi dumadami diyan? Kasi ang balita, dumadami. Ano, ay sabi nila, paisa-isa lang po yung amin eh.
Mm.
And then hindi pa yan confirmed cases uh, most of the time. Kasi alam po niyo sa R I T M lang po yan kino-confirm, ano?
Mm.
Kasi ito yung Bordetella pertussis na nag, uh, yun yung uh, nagko-cause po niyan. Eh hindi naman basta la, nadidetect ka agad, ano, sa ordinaryong laboratorio. No? So, yung symptom-wise lang po ang nangyayari diyan. Kung uh, sa tingin nila ay parang yung pag-ubo ay katulad ng uh, whooping cough, then yun ang ginagawa nilang diagnosis.
Mm.
Pero uh, yun, hindi pa rin confirmed po yan. Ngayon, uh, tinatanong ko sa, sa kanila kung dumadami ba.
Mm.
Sabi nila, actually, hindi naman.
Paisa-isa lang.
Uh, pailan-ilan lang po, isa-isa lang actually.
Opo.
Uh, sa pribadong ospital po yan, hindi ko masabi sa government facilities, baka doon po dumadagsa ang mga tao.
Yes, yes. Most likely. Pero para po sa inyo, Doc, ah, ano pong implikasyon, no? Ah, na iyan, pa, pa, paisa-isa lang sa private hospitals in a way?
Well, siguro po ganito, ano, kasi ito pong uh, ano, madali kumbaga sa ano, pag nagkaroon ng uh, sakit na ganyan, except po doon sa sobrang bata, ano, infant. Pag tinamaan po yung mga infant, medyo uh, mahirap-hirap gamutin, ano. So, pero kung medyo matanda ng konti at noon nakakainom na ng gamot, madali pong gamutin niya kasi may mga antibiotics, no, na napapabigay. So minsan siguro po, yung iba na nabigyan kaagad ng antibiotics, yung simptomas hindi na lumalala. To the point na pag dinala na sa hospital, hindi na ganun ka grabe ang pag-ubo, ganun po.
Hmm.
So medyo ang, ang kanilang ano, magpa-admit ay sa bahay na lang at nabibigyan na lang ng mga lunas na antibiotic, et cetera.
Oo. Pero, pero Doc, syempre, di ba sinasabi nga po talaga, pag baby or mga infants, lalo na yung mga walang bakuna, delikado talaga itong pertussis.
Oh. Mm-hmm. Ah, talaga po.
Ah, oo.
Opo.
Ano lang po ang ano, gaano kalala ba ng sintomas ng mga ina-admit sa mga private hospitals based on your records ng mga pertussis cases?
Ah, Ang talaga po ini-expect nila pagka ganyan, especially ko sa infant, ano po, ibig sabihin po yung infant, yung one year old and below, ano. Yung pag yan po nagkakaroon ng pag-ubo, siyempre, alam niyo mga bata, pagka yung uh, ang natural na, na reaksyon ng katawan pagka may, may lumalabas na plema, siyempre ubo ng ubo yan, ubo ng ubo. To the point po na halos hindi makakahinga yung bata.
Mm-mm.
Ano? Kasi ganun yun eh. Ah, kaya nangingitim sila. Yun ang delikado po.
Mm-mm.
So, pagka ganun po, ah, talaga kailangan ma-confine at matanggal or masaksyon kung ano man yung mga uh, mucus, yung mga nilalabas nila na plema.
Mm. Oo. So,
Kasi otherwise po, mahihirapan talagang uh, huminga yung bata.
so dapat, dapat Doc, pag may pertussis, dapat ma-hospital na ba kaagad? Kasi nga, antibio- may gamot naman eh, antibi- through antibiotics, o obserbahan pa muna ng mga magulang in the coming two weeks.
Mm-hmm. Opo. No.
Uh, ano ba dapat nilang initial action dito, lalo't may outbreak po ng pertussis in some places po in the country?
Ma- no. Ah, as much as possible, pagka meron na kung suspecta sila na parang pertussis ito at medyo ang pag-ubo ay iba na. Ano, iba naman talaga po yung pag-ubo lang pag konti, ano. Pero pagka sa tingin nila, ah, medyo iba to, ah, ah, tuloy-tuloy, et cetera, then uh, nahihirapan talaga huminga yung bata, dalhin kaagad sa pinakamalapit na ospital. Nang sa ganun po mabigyan ng uh, lunas.
Oo.
Especially po itong mga, itong mga infants, ano, itong mga batang one year old and below.
Tama, tama. At huwag magse-self-medicate.
Kasi po, yung mga yan, mahirap.
Nako.
Opo. Huwag po. Oo.
Oo, sa kay antibiotic.
Kasi meron pong, oo, kasi kahit po sabihin natin, nagre-respond yan o, sa antibiotic, meron po talaga binibigay sila na mas mabisa para nyo.
Yes. Oo, mahirap po yung basta na lamang kayong dumiskarte ng antibiotic.
Opo.
Bawal ho yun, mga kapatid, ha.
Mm-hmm.
Doc, maiba lang po ako.
Mm-hmm.
Sa Bangsamoro region kasi, meron pong measles outbreak, tigdas.
Mm-hmm.
Naobserbahan nyo rin po ba na tumataas po yung measles cases sa mga private hospitals this past few days?
Do, doon po sa kanila, wala namang ni-report sa amin na talagang uh, merong uh, pagdami talaga ng kaso sa area na yon. Ano po, kasi medyo uh, wala pong ganong klase ng komunikasyon kaming naririnig from them, from that side.
Mm-mm.
Ano po. Ngayon, kung sakali man pong totoo yan, usually these are viral infections naman po yan. Ano po.
Opo.
Ibig sabihin, supportive din lang ang treatment natin yan. So, kailangan lang po siguro na dalhin kaagad nila sa ospital, tingnan kung kailangan ba i-confine o hindi itong mga bata.
Mm-mm.
At nang sa ganun po, mabigyan ng suporta kung kailangan swerohan, kung kailangan bigyan ng panglanghap, ganyan. Ay di, uh, yun po, o bigyan ng oxygen kung kailangan.
Okay. Opo. Panghuli na lamang, Doc, samantalayin na po namin. Kasi syempre ngayong napakainit, baka may mga info na rin po ba kayo na dumarami na rin po ba yung mga heat-related illness na dinadala po sa mga private hospitals ngayon?
Mm-hmm. Yan.
Saka ano po maipapayo lang natin sa publiko ngayong tumitindi pa nga po yung init?
Yun nga po, kung hindi naman po importante na tayo maglalabas at sobra pong init, ano, ay uh, yun po, iwasan po natin yan para po pag-iwas din natin sa mga sakit, ano talaga. Dahil sa sobrang init po, minsan yung katawan natin hindi kaya. Although tayo mga Pilipino, supposedly mas sanay tayo sa init na mga init na panahon. Po. Pero siyempre, dumarating ang pagkakataon na uh, ano, minsan kulang tayo sa pag-inom, ganyan, ng tubig, et cetera. Yung katawan natin hindi, hindi talaga sanay sa sobrang init.
Mm.
Kasi pagpasok nyo ng bahay, minsan ah, electric fan kayo, naka-aircon kayo. Iba ang temperature, pero paglabas niyo, biglang sobrang taas o na iba agad ang temperature.
Mm.
So ingatan po natin yan. At kung maaaring ano, maiwasan, iwasan na po natin. At ganoon din po, isa pa rin pagkakataon to na siguro sabihin natin na kaya nagkaroon po ng mga break, uh, outbreak ng mga ganyan na halimbawa itong pertussis.
Okey.
Siguro nakaligtaan nila na pabakunahan itong mga bata, ano po, dahil natakot sila, ano po.
Mm, naku yun na nga. Mm.
Ay, hindi po, ito pong mga, mga D TAP vaccines yan, yan pong, oo, yan po'y ano, ah, subok na subok na po yung mga yan at ginagamit na natin matagal na matagal ng panahon yan.
Proven and tested na po 'tong bakuna na 'to mga kapatid. Oo. Opo.
Kaya as much as possible, ay ano po, ah, magpabakuna po yung ating mga bata.
Sige po.
Libre naman po ito sa gobyerno.
Opo.